Okay, hi guys! Welcome back ulit sa aking YouTube channel, Netz M Vlog. Kamusta kayong lahat guys, ha? Good evening dito sa Pinas and good morning sa ibang bansa, sa Amerika, sa LA, at sa <laughs> Netherlands. At sa buong mundo, good evening sa inyong lahat. And ito na nga po guys, no? Grabe guys, no? Kung napanood nyo yung birthday celebration ni PRRD, grabe. Buong mundo ang nag-celebrate. Siguro naman napapanood niyo yung mga videos, no? Mga iba't ibang uploads ng ating mga kababayan. <laughs> Iba't ibang lugar pala <laughs> ng mga uploads ng ating mga kababayan. O, meron sa New York, mayroon sa Netherlands, mayroon sa, saan pa ba yun? Sa Hong Kong, mayroon sa Japan, dito naman sa Pinas. Buong Pinas nag-celebrate, no? Grabe, totoong tao talaga guys ang dumalo, hindi po sila mga trolls at lalong hindi sinusuhulan or hindi sapilitan ang pagpunta. Kasi yung iba guys, no, yung magrarally, yung iba, ay kailangan pa nilang ipaalam sa mga tao na dumalo kayo rito kasi maibibigay kaming ayuda, o di ba? Yung ganun. So ito na nga po guys, no, siguro naman kilala niyo po si Gabay sa Kalusugan, si Dr. Gary Sy. Isa pong sikat na doktor, no? Naka-follow kasi ako sa kanya. So siya po mismo guys, no, ay napansin po niya ang kalusugan ni PBBM. Nakikita po niya sa itsura na parang namamanas na at parang nag-violet na, no, ang kanyang mukha, ang kanyang eye bags. Ano po? So ito po yung kanyang post, oh, sabi niya, more than 30 years na akong doktor at pag makita ko ang pasyente na more or less, masasabi ko kung may something wrong o may health concern na dapat bigyan ng pansin ito. Sana magpa-executive check-up ang ating mahal na Pangulo. So napapansin talaga niya guys, no, na si PBBM ay may hindi po maganda ang kanyang karamdaman, no? May ano po siya, sakit talaga. Kita niyo, titigan niyo po yung kanyang itsura, ayan po sa screen. Oo nga naman, namanas po ang kanyang mukha, ang kanyang eye bags, parang namamaga talaga siya guys, no? Parang tapos maluha-luha pa, no? Yung mata niya, at saka iba na yung kulay ng kanyang eye bags. Halatang stress, at saka halatang may sakit nga, no? Doktor na po ang nagsabi guys na masama ang kanyang, hindi na maganda ang kanyang kalusugan. Ano po?
Sabi naman ng mga commenters, sabi, grabe, bigla pong bumagsak ang pagmumukha niya. Paano busy kasi siya, Doc, kung paano pabagsakin ang mga Duterte. Kaya pati katawan niya, napapabayaan niya na di naman siya ganyan noong campaign nila. Totoo po, no? Noong campaign 2022 ay hindi po ganyan ang itsura ni PBBM. Ano siya, maaliwalas, healthy tignan, malinis. Hindi tulad nito na ano na siya, oh. Nag-violet na talaga ang kanyang eye bags, namamaga, ano. So, kailangan daw talaga na magpa-check up kasi mismo ang doktor na po ang nagsabi, isang sikat na doktor na dapat magpa-executive check up itong si PBBM dahil nakikita daw po niya sa mukha na may sakit ito. Kita pag magpa-check up kayo guys, di ba? Isang titig lang ng doktor, tinitingnan niyo yung mata, yung skin mo, yung balat mo, kung doon pa lang malalaman na nila na may sakit ka, di ba? At sabi naman ng, ito magbabasa tayo ng mga comments, sabi nila, maganda yung bigla na lang, di ba? Di na kailangan ng concern sa president. Di nga siya concern sa mamamayan. Ay, wag na lang ganun, no? Kahit ganyan si PBBM, may sama tayo ng loob sa kanya dahil sa ginawa niya kay Tatay Digong, ay wag po tayong magsalita ng masama laban sa kanya kasi tao rin yan. O, di ba? Ang bait ko naman. Ang bait ko. O, di ba? Ipag-pray na lang po natin na sana ay yung health po niya, yung condition po niya ngayon ay okay, di ba? So, may nag-comment isa, sabi ni Dap Nisan, sabi niya, yes po, Doc, mukhang pagod na pagod siya, Doc. Sobrang sipag kasi, Doc. Sa lahat ng presidente, siya yung pinakamasipag. Wala pong tatalo sa kasipagan niya, kaya siya nagkakaganyan. At kasi nahihirapan siya na at malaki ang problema niya kung paano utuin ang taong bayan at paano pabagsakin ang mga Duterte. Kawawa naman siya, Doc. Parang katawan niya, ano niya ang bumagsak. So sana, oo nga no, wag muna mag-focus sa mga Duterte. Wag ma-stress sa mga Duterte. Kasi kung tutuusin, wala namang ginawa ang mga Duterte sa inyo eh, no? Talaga namang, yun nga, no? Marami nagsasabi na gusto niyo lang pabagsakin dahil mga Duterte ay ayaw nga nila sa corrupt. Ayaw nila sa drugs, ayaw sa mga sindikato, ayaw ng Duterte ng ganun. Ayaw niya sa mga adik. At sabi ng iba, kaya daw gusto nang pabagsakin itong si PRRD kaya kasi nga ay malakas daw ito sa taong bayan, no? At natatakot daw yung sa PBBM na baka ngayon 2028 ay ang mga Duterte ang mananalo. Kaya daw gustong pabagsakin ito. So ngayon nga, no, ang Target na naman nila ngayon ay si VP Sara, no? Gusto nilang ipa-impeach ito. Samantalang yung BICAM, yung mga blank na BICAM, ano, na may pirma ay hindi pa nila sinagot ito. Dapat April 1 or 2, dapat nang sagutin sa Supreme Court, pero nag-move, no? Kinancel at by May 26 or 28 na raw ang ano, 26 or 28 na raw nag-move yung schedule para harapin nila etong issue sa BICAM. So, ang sabi naman ni Arturo, sabi niya, namamanas na ang mukha niya. Kakain ng pera <laughs> ng taong bayan. Lakaw, eh, huwag ganon. Baka makasuhan tayo. Alam niyo naman, guys, pati commenters ay i-view nila yan. Tapos pag hindi nila magustuhan yung comment mo, papatawag ka niyan. Papatawag ka sa Congress. Ano po? So, sabi naman ni Pineda Lu, sabi na, Doc, shabu-shabu lang. Ay, wag, ayaw kong basahin yan. Ayaw kong basahin yan. Ito pa. Nagpapaawa, sabi ni Lizelle, sabi niya, nagpaawa lang yan, Doc Gary Sy. Nakita kasi niya kung gaano kadami ang nagmamahal kay Tatay Digong. Million. Correct! Grabe, buong mundo ba naman ang nayanig? Hindi naman siguro sila bulag para hindi nila mapanood yun, di ba? Hindi sila bulag para hindi nila mapanood kung gaano kamahal itong si PRRD. Buong mundo po yan, guys. Talagang nag-celebrate sila sa birthday, 88th birthday ni Tatay Digong, di ba? Nakakapanindig balahibo, di ba? Grabe. Lalo na yung sa New York, kung napanood ko, grabe, ang daming tao, guys, no? Sa Davao City, dito sa amin. Dami! 350K katao ang dumalo para lang iparamdam ng taong bayan kung gaano nila kamahal itong si PRRD. O di ba guys? Kaya lang binabalita sa mainstream media ay nasa 10K to 30K lang daw ang dumalo <laughs> dito sa Davao City. Na, fake news kayo. Di ba? So sabi niya, kaya nakita niya ang katauhan na walang sawa sa pagsuporta kaya gumagawa siya ngayon ng style para kaawaan. Sa tingin niyo, Doc Gary Sy, mag-prayer rally ba ang katauhan para sa kanya? Ibig niya sabihin, sa tingin niyo, Doc, mag-prayer rally ba ang mga mamamayan para sa kanya? We'll see. Hindi natin alam, di ba? Yung mga supporters din naman si PBBM, di ba? So, yung mga supporters niya ang mag-prayer rally. Pero, wala, mas marami talaga tayo, ano? Kaya na nagmamahal, kaya PRRD. Biruin nyo guys, buong mundo na yan. Di ba?
May nag-comment, oh. <laughs> Nakakatawa na yung comment niya. Sabi niya, "Huwag ka na mag-suggest, Doc. Baka pati ikaw kakasuhan nila. <laughs> Di sila tumatanggap ng suggestion." <laughs> Di ba guys? Ayaw lang ganun, di ba? No? Kasi gusto na sila ang laging tama. Kita mo naman guys, no? Ang pinapatawag nila sa TRICOM, yung mga vloggers lang po, no? Yung mga defenders ng DDS. Pero yung mga defenders nila na, yung mga defenders ng PBBM na grabe makapanira sa mga Duterte, grabe makapambalahura, hindi po nila pinapatawag yan. Yung mga ano lang po, yung mga vloggers lang po ng DDS. So, ayan po yung mukha ni PBBM, oh. Oh, ano po, kayo po, tignan nyo po, i-zoom nyo, kung obserbahan nyo, tignan nyo maigi kung totoo nga ba ang sinabi ni Dr. Gary Sy. Siyempre, doktor yan, di ba? Alam niya kung ano yung mas nakakabuti sa health natin, di ba? So, ano po ang masasabi niyo sa video ito? Comment down below lang po. Bye, guys!